Sa gitna ng malakas na ulan, rumaragasang baha at kawalan ng mabilis na aksyon mula sa gobyerno, lumilitaw ang mga kwento ng tunay na bayani. Hindi mga politiko, hindi mga opisyal, kundi mga simpleng tatay, nanay at anak na handang isakripisyo ang sarili para mailigtas ang mahal sa buhay. Isang ama ang buong tapang na iniligtas ang kanyang pamilya mula sa rumaragasang baha, ngunit nasawi matapos mapulikat at malunod. Hanggang sa huling sandali, ang iniisip niya ay kaligtasan ng kanyang mahal sa buhay. Kung may ama na handang ialay ang buhay para sa pamilya, meron ding anak na hindi sumuko, kahit baha ang naging kalaban. Isang binata ang halos ilang araw na lumusong sa baha para hanapin ang kanyang nawawalang ama. Ngunit dahil sa matagal na pagkakababad sa maruming tubig, siya mismo ang nasawi dahil sa leptospirosis. At sa Sultan Kudarat, isa na namang trahedya ang naganap. Isang ina at ang kanyang munting anak ang nalunod sa gitna ng malakas na agos ng baha. Magkakaibang kwento pero iisa ang aral. Sa panahon ng sakuna, ang pinakamalaking bayani ay hindi ang nasa entablado o opisina, kundi ang mga ordinaryong Pilipino na handang magsakripisyo ng lahat kapalit ng buhay ng kanilang pamilya. Pero habang patuloy na namamatay ang mga inosente sa gitna ng kalamidad, nasaan ang bilyon-bilyong pondo na nakalaan daw para sa flood control? Bakit taon-taon, iisa ang senaryo, lunod ang taumbayan, pero lumulutang ang mga pangako? Ang tanong ngayon, sino ang tunay na may malasakit sa bayan at sino ang tunay na salarin? Ito ang kwento ng sakripisyo ng tao, kapabayaan ng sistema at ng mas mabigat na tanong, sino ba talaga ang lumulubog? Ang mga biktima ng baha o ang gobyerno sa dagat ng katiwalian? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Sa kasagsagan ng rumaragasang baha, habang lahat ay naghahanap ng ligtas na lugar, isang ama ang piniling manatili, hindi para sa sarili, kundi para sa kanyang pamilya. Si Tatay Esplago, hanggang sa huling sandali, pamilya ang iniisip. Sa halip na tumakas, gumawa siya ng paraan. Gumawa ng papag at iniakyat ang kanyang asawa, mga anak at kamag-anak sa bubong para manatiling buhay sa kabila ng rumaragasang tubig. At hindi pa doon nagtapos, sinubukan pa niyang gumawa ng balsa para mailigtas silang lahat. Pero sa gitna ng pagod at ginaw, pinulikat ang kanyang katawan. Hindi na siya nakalangoy pabalik. Doon nagtapos ang kanyang buhay, kapalit ng kaligtasan ng 10 tao. Isipin ninyo, mga kababayan, isang ordinaryong tatay, walang armas, walang pondo, walang titulo, pero naging bayani. Habang ang mga may kapangyarihan, nakaupo sa malalambot na upuan, tila walang pakialam sa mga pamilyang nalulunod sa baha. At dito pumapasok ang masakit na tanong, bakit kailangang may ama na mamatay para masalba ang pamilya? Bakit umaasa ang taumbayan sa sakripisyo ng mga ordinaryong tao kung bilyon-bilyon na ang inilaan ng gobyerno para sa flood control? Kung may ama na handang ialay ang buhay para sa pamilya, may anak din na hindi sumuko kahit baha ang kalaban. Si John de la Rosa, 20 anyos, ilang araw na lumusong sa baha sa Malabon para hanapin ang kanyang ama. Araw at gabi siyang naglakad sa maruming tubig, umaasang makita ang nawawala nilang padre de pamilya. Pero ang masakit, hindi pala nawawala ang kanyang ama. Nahuli pala ito ng mga pulis dahil sa paglalaro ng Karay Cruz. 3 araw na palang nakakulong, pero ni minsan hindi ipinaalam sa pamilya. Habang si Dion, araw-araw binababad ang katawan sa baha, desperado, umaasang ligtas pa ang kanyang ama hanggang sa makita niya nga ito sa presinto. Akala niya tapos na ang paghihirap, pero hindi pa pala. Ilang araw lang matapos ang paghahanap, nilagnat si Dion, sumakit ang katawan at hindi na nagising. Leptospirosis ang ikinamatay niya, isang sakit na galing mismo sa maruming baha na kanyang nilusong, sa paghahanap na sana'y hindi na kinailangan kung may malasakit lang ang dapat magpaliwanag. Isang ama ang ikinulong, isang anak ang nawala, isang pamilya ang winasak hindi lang ng baha kundi ng kapabayaan at bulok na sistema. Habang may tatay na nagbuwis ng buhay at anak na hindi na nakabalik, sa Sultan Kudarat naman, isang ina at batang anak ang naging susunod na biktima ng trahedya. Si Myla Pulido, 34 na taong gulang, kasama ang kanyang 12 taong gulang na anak na si Mylene. Sa gitna ng biglang pag-apaw ng tubig, tinangka nilang tumakas patungo sa mas mataas na lugar. Pero bago pa man sila makalayo, sinalubong sila ng rumaragasang flash flood. Sa isang iglap, tinangay ang mag-ina ng malakas na agos. Walang kalaban-laban, walang pagkakataong lumingon pa. Nang matagpuan sila ng mga rescuer, wala nang buhay ang mag-ina. At hindi lang sila, isang 8 taong gulang na bata rin ang nalunod sa parehong sakuna. 3 inosenteng buhay ang nabura sa isang araw. 3 pangarap ang hindi na natuloy. 3 pamilyang iniwan ng sugat na hindi na maghihilom. At kung bilyon-bilyon ang inilaan para sa flood control, bakit hanggang ngayon, baha pa rin ang tunay na hari sa ating mga kalsada? Simula 2022, higit 556 billion na ang inilaan para sa mga proyekto laban sa baha. Katumbas nito, halos 1 bilyon kada araw. Noong 2024, 244 billion ang nailaan at ngayong 2025, mas mataas pa, 303 billion ang ibubuhos, halos 34% ng buong budget ng DPWH. Pero mga kababayan, kahit ganun kalaki ang halagang nilaan, bakit taon-taon pareho pa rin ang kwento, lubog ang mga komunidad, nalulunod ang mga pamilya, at libu-libong Pilipino ang napipilitang lumikas? Ayon sa Commission on Audit, mahigit 216 billion na halaga ng mga proyekto kasama ang mga flood control structures ay na-delay o hindi pa rin natatapos hanggang ngayon. Isipin ninyo, pera na dapat sana'y proteksyon sa mamamayan, nananatiling proyekto lang sa papel. Habang bumabagsak ang ulan, bumabagsak din ang tiwala ng taumbayan. Dahil imbes na proteksyon, ghost projects, substandard na konstruksyon at political insertions ang nakikita. Kung may pondo naman, bakit hindi nararamdaman ng tao ang solusyon? At kung may gobyerno naman, bakit mga ordinaryong tatay, nanay at anak ang nagiging bayani sa halip na sila? Dahil sa sunod-sunod na trahedya at reklamo ng mamamayan, pumutok na rin sa Senado ang usapin. Ghost projects, favoritism, at bilyon-bilyong pondong nilamon ng katiwalian. Sa ilalim ng Senate Blue Ribbon Committee, binuksan ang investigasyon na tinawag nilang Philippines Underwater. Ang mismong Pangulong Marcos na ang umamin, 15 kontratista lamang ang nakasalo ng mahigit 100 billion halaga ng flood control projects. Isipin ninyo, 15 lang. Pero sangkatutak na kontrata ang hawak nila. At hindi lang iyon. Sa pagdinig, mismong mga opisyal ng Department of Public Works and Highways ang umamin na may natanggap silang report ng ghost projects sa Bulacan, partikular sa Calumpit, Hagonoy at Malolos. Ang contractor, ang Wawao Builders na umano'y nakakuha ng 9 billion na proyekto nationwide at halos 5.9 billion dito ay sa Bulacan lang. Nang tanungin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kung may ghost projects nga ba, diretsong sinabi ni DPWH Secretary Manuel Bonoan, "In all honesty, I think so." Kahit sila mismo, hindi na maitago ang katotohanan. Habang may mga pamilyang namamatay sa baha, may mga proyektong nakatala pero hindi umiiral. Mga ilog at estero, hindi na dredge. Mga floodway at pumping stations, hindi natatapos. Pero ang pera, nalulusaw, parang ulan sa gitna ng bagyo. Mismong si Senator Erwin Tulfo ang nagsabi, ang flood control program na umabot na sa 545.6 billion ay walang iba kundi isang napakalaking pagnanakaw sa kaban ng bayan. Bakit? Dahil bago pa man daw magsimula ang proyekto, pinipilit na agad ang mga kontraktor na magbigay ng 20 hanggang 25% bilang komisyon sa mga politiko at opisyal. Ibig sabihin, hindi pa man nagsisimula, ninanakawan na. At kung ano man ang matitira, iyon na lang ang gagamitin para sa proyekto. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit substandard, hilaw, o minsan ghost project ang lumalabas. Dahil kung 30 to 40% na lang ng budget ang aktwal na napupunta sa proyekto, anong klaseng depensa laban sa baha ang maaasahan ng taumbayan? Hindi lang iyan. May mga ulat na ilang opisyal mismo ng DPWH ang may-ari rin ng mga construction firms. Sa madaling salita, sila na ang gumagawa ng proyekto, sila pa ang tumatanggap ng budget, sila pa ang kumikita. At habang nangyayari ito, nabubuo raw ang mga mansyon, nabibili ang mga luxury cars, nagkakaroon ng stakes sa mga kasino, at may ilan pang nababalitang bumibili ng sariling eroplano. Mga ordinaryong Pilipino ang lumulusong sa baha para mabuhay. Samantalang may mga nasa kapangyarihan na lumulusong sa salapi ng bayan. At dito tayo napapaisip, sino ba talaga ang tunay na bayani? Ang tatay na namatay para iligtas ang pamilya? O ang mga politikong patuloy na sinasakal ang taumbayan gamit ang kanilang kasakiman? Kung iisipin, parang wala ng pag-asa. Taon-taon baha, taon-taon trahedya, at taon-taon bilyon-bilyon ang nilulustay. Pero mga kababayan, may mga lugar na nagpapatunay. Posible pala ang tunay na solusyon. Tingnan natin ang Marikina City. Isa ito sa mga pinakabahain na lungsod sa buong bansa. Pero dahil sa tamang river management, maayos na drainage system, at maagang warning system, nakapagtala sila ng zero casualty kahit sa malalakas na ulan. Ibig sabihin, kapag tapat at mahusay ang pamumuno, may resulta. Ganito rin sa Iloilo Flood Control Project na natapos pa noong 2011. Sa halip na mag-ghost project, naglatag sila ng malinaw na plano, maayos na disenyo, at mahigpit na implementasyon. At hanggang ngayon, nakikinabang ang mga taga-Iloilo dahil mas handa sila sa pagdating ng malalakas na ulan. Mga kababayan, malinaw, hindi pera ang problema, hindi rin kawalan ng solusyon. Ang problema ay kung saan talaga napupunta ang pondo at kung sino ang humahawak ng proyekto. Kung kayang gawin ng Marikina at Iloilo, bakit hindi magawa ng DPWH na may pinakamalaking budget sa buong bansa? Bakit parang mas madali pang magpatayo ng mansyon ang ilang opisyal kaysa magpatayo ng matibay na floodway para sa mga Pilipino? Kaya ang tanong, hanggang kailan tayo aasa sa sakripisyo ng mga tatay, nanay at anak? Hanggang kailan natin titiisin na baha ang pumapatay sa ating mga mahal sa buhay habang katiwalian naman ang pumapatay sa kinabukasan ng bansa? Sa bawat bagyo, hindi lang kalsada at bahay ang nilulubog ng baha, kundi pati na rin ang tiwala natin sa gobyerno. At kung hindi kikilos ang taumbayan ngayon, baka bukas, tayo na mismo ang susunod na biktima. Ikaw, handa ka na bang maningil o magpapalunod ka na lang sa agos ng katiwalian?